Bisaya, Bisaya, mahina.
Ahaha. Katawa katawa ka part, tabang mo tanan be. Basta Tagalog, ang daming squatter. Pag Tagalog, pahirapan sa water. Okay, paminawon ha, dili no. Dili no.
Legends never surrender.
Regards na lang ko sa uyab nimo. Hihi. Sakto na kag bukog part, ha? Kompleto na kag nutrisyon, di na ka mahadlok mabawog. Klaro ka diha. Unsay kalahian sa Tagalog ug Bisaya? Ang nakatira sa ilaa, gapuyo pa. Ang nakatira sa atoa, gangisina. Yes, ay mo kalimot pa utog diha, guys.
Kamo diha.
Unsay Bisaya sa I touch myself?
Kulkog man siguro na.
Kulkog. Turoy.
Lagi.
I touch myself.
Kulkog.
What if
Mubalik ang Ginoo niya, naglulo ka, maluwas ka ka.
Ala, galolo wa.
Ala, si kuya naglolo na pod.
Watod ma.
Ma, si kuya naglolo na pod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
Bukod sa diamond, ano pa ang batong mahal?
Droga.
Sugot ka, tagaan ka damo nga kwarta, kag nami nga obra, pero ako imo asawa.
Itila sining sa museyong nagalolo na. Ala, galolo wa. Ala.
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Bahog bilak.
Ala, si kuya naglolo na pod.
Watod ma.
Ma, si kuya naglolo na pod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
Ito ang epekto kapag palagi kang nagalulu. Mas mapapasarap nito ang tulog mo. Maraming tao, lalo na ang kabataan, ang nagalulo bago matulog at ito ay nakakatulong para maibsan ang mga insomnia nila.
Hala, naay nag lulu.
Luod nimo oy.
Sanay mong ginubuhat, brother?
Alangan kay katong mga pangpurma-purma nako ba.
Ayaw paglulo.
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Titi.
We never cry.
Pag may pera ka, maglolo ka.
Mahilig ka bang mag-BJ? Hala, baka mabilaukan ka niyan, ha?
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay. Relax ka lang.
A few inches later.
Ano ang gagawin mo para makatipid sa gas ang sasakyan mo?
Maglolo.
Unsa na imong ginubuhat, brother?
Ang tawag nila rito,
Ulo.